Naka-blue alert status na po ang National Disaster Risk Reduction and Management Council kasunod ng magnitude 6.8 na lindol sa Sarangani, Davao Occidental. Ibig sabihin, kalahati po ng mga tauhan ng NDRRMC ang naka-standby para masigurong sapat ang manpower para sa contingencies.
Ating NDRRMC ay naka-blue alert at ating NDRRMC ay naka-blue alert at we are requiring yung presence ng ating mga uniform services para kung kakailanganin yung talagang agarang tulong coming from them initially, tapos dito sa national level, then we can do so. At ibig sabihin po nito, mas regular na yung ating mas marami tayong tao at may magjo-duty na rin po dito ng mga uniformed personnel natin from the members of the Armed Forces, the Bureau of Fire Protection, yung Coast Guard, saka yung PNP.
Yan mga kasama si NDRRMC spokesperson Director Edgar Posadas sa interview ng RMN Manila. Samantala, on high alert na rin ang field offices ng DSWD sa Mindanao para sa paghatid ng tulong sa mga naapektuhan ng lindol. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, mayroong 65.9 million pesos sa standby funds ng DSWD sa Northern Mindanao Field Office para tugunan ang pangailangan ng maapektadong pamilya doon. Nakapreposisyon na rin aniya ang nasa mahigit sa 140,000 ng mga family food packs at iba pang relief items sa field offices sa Northern Mindanao, Davao Region at sa Soccsksargen.